Thank you po. Maraming nagsasabi na pangmayaman lang daw ang insurance. Well, hindi yan totoo. Dito sa PalawanProtekTODO, insurance is like a sachet.
Welcome back, Sir Pons.
Sachet? Bakit sachet? Kasi ganun lang kamura at kadaling kumuha ng insurance namin. Para ka lang bumili sa tindahan. O kita nyo to, mura na, kumpleto pa. Lahat ng coverage nandito. Pili ka lang. Sobrang daming options para financially ready ka ano man ang mangyari sa'yo. Sarap ng may peace of mind. Parang si ate. Kahit na aksidente, ready siya dahil meron siyang PalawanProtekTODO. O ate, alam mo ba magkano tong Premium Pamilya 100? 100! Eh itong Okinawa Sea Salt Caramel with extra pearls and aloe vera 100% sugar less ice milk tea na paborito mo. 100? Tama! Sa halagang 100 pesos lang, insured ka na at ang iyong pamilya. Boom! Priorities. Kahit middle child ka na hindi achiever, group chat tita na naniniwala sa fake news, performative male, naka-earphones pero walang pinapakinggan, or kahit sino ka pa, may PalawanProtekTODO na bagay sa'yo. With PalawanProtekTODO, hindi nyo kailangan maging anak ng contractor para maka-afford ng insurance! Ayos, di ba? Sa PalawanProtekTODO, patingi-tingi ang presyo, pero todo ang benepisyo! Available sa Palawan branches at online. Ready na rin pang regalo nyo.